Hello guys, maayong buntag, maayong buntag. Oh, shout out no sa tanan no sa ah, kung mahiligong kag traditional hilot, Filipino hilot. Tanawa gyud paminaw gyud ni para sa imo ani maayong buntag sa, sa tanan mga followers nako, subscribers. Nasi Sir dire, ah, ikaduhang balik ni niya, nakita niyo tong viral nako karon nga video, no?
Hmm.
Grabe man og komento sa imo ha.
Sabi kayo.
Nabasa nimo to?
Oo.
Grabe pang nila.
Hmm.
Mga wala. Wag yung mahimo mga tao, no? So ano lang, so unsay paminaw nimo sir sa katong permirong hilot nimo? Unsay napan
Pero ito ako, medyo nanay ko sa gamay ang hawak ako.
nanay kusog gamay.
Hmm.
Oo. Mo nay napansin nimo.
Oo, may pansin ako.
Mm. Mm. Asa ni may mo iso ano ano lagi?
Wala, nagbantay bata.
<laughs> Bantay bata.
Ako na yung nagkuyog siya. Ako man tayo panawag sa mga kot.
Ah, maayo. Ay, ikaw to.
Ah.
Ah, maayo maayo. So mo ni si Sir karon ikaduhang balik niya ni. Tana tanawan ninyo ang ah, video namo. No, naga-live man ko. So salamat kay sa ganahan sa kuha. Kay tungod daw sa akong live makakita daw sila.
<laughs> Oo.
Di ba? Oh.
Pagbutbut na siya nga, umay siya, labot na ng pilot na.
Oo, no? Oh, ana lang kung makasagot ganahan sila mapahilot, dito sila, no?
Oo. Oh, dito sila.
Oh, ana niya. Siyempre, tanan nga moduol sa kuha, manikamot jud ko. No, nga mamayo akong customer.
Hmm.
No, niya. Bisan kinsa ug unsa man, manikamot jud ko nga mamayo no ang akong customer. So ikaduhang balik na ko meron guys. Unta ah matabangan na to si Sir karon no nga mamaayo yang ipamati no sa kalawasan no. So taga asa ka sir Liling no?
Liling Purkin.
Buruktin. Kinsa ganito gingon mo naghilot nimo sa Man- sa Manila?
Sige. At team.
three M. Kapila.
Kadulo akong bike to.
Maduha ni balik. O si Sir, oh, nahilot na siya ni three M. three M ba na iyang kwan sa YouTube, no?
Hmm, team.
No? Dumadagan kay na customer?
Dami.
No? Dami customer?
Dami.
Oh. Di ba mo na famous dito sa Manila?
Oo.
So kung nakakita mo sa YouTube si Sir, gikan na ni sa Manila kay three M.
Wala.
Naduha sa nagbalik kay three M, no? So dili may nga bisan asa gud kung asa ta magpahilot, manikamot na manikamot man gud ang matag kinsa mohilot o kinsa mga nagatabang. No, ana lang. No, nasa sa three, oh, gikan pa ni siya sa Manila gyud nga gikan kay three M nga ani siya sa Digos.
May buntag.
Siya ang igsoon, igsoon nimo no? Imong papa.
Hindi.
Hmm.
Si Padre.
Ah, stepfather diri sa Liling to, sir.
Mm.
Ah, ah, Liling so nasa sir diri tabangan itong kamayo yang uh, ginapamatis kalawasan siyempre na sa pagkampos Ginoo tanan atong isalig sa iyaha no ang uh, gipamati sa tao og uh, tanan nga magduol sa kom ni kamot am ni kamot mamaya mo kutob sa kamay mo eh, pwede kay natin ginapamatis kalawasan. And so please uh, subscribe my YouTube channel kung Erick Hilot, and please follow my Facebook page. Basta makakita mo sa Facebook page Erick Hilot ang traditional. Ayan. So magsugod na ko guys para sa inyo ni. God bless po, God bless po.
Dada man ana.